Sa inyo ang laro na bago na to. Yung trending na trending ngayon, yung Hamster Combat. So yan. Papasok lang tayo dito sa may Telegram. So yan. Ito nga pala yung trending na trending ngayon. So play lang natin to. Bale may tuturo ako sa inyo. Ayan, play lang natin to. Tuturo ko sa inyo paano palakihin ang coins natin. So yan, ito yung pinaka ano natin, profile. So yan, may profit per hour na tayong 200K. So paano ba natin yan napapataas ng ganyan? So unang gagawin nyo is ipunin nyo muna tong coins. Yung nakikita nyo itong 1.6 million. Yan, palalakihin nyo lang yan. Sa mga beginner, anuhin nyo lang yung daily chipper, i-unlock nyo lang yan. Saka tong daily rewards hanggang makaipon kayo ng 1M. So yan, punta kayo dito sa mine. Yan. I-upgrade nyo lang tong mga cards na to. Yan. Para lumaki yung profit per hour nyo. So example, itong margin trading X times 50. So bibili natin siya ng 37,000. May profit per hour siya na 16.6 ay 16.6 1.6K. Yan. May profit per hour siya. Ayan, bali i-upgrade lang natin yan. So yan. Bali dito na siya mapupunta sa ating profit per hour. Ayan, naging 201K na siya yung profit ano natin per hour. So yan, ayan lang ang ano dyan. I-upgrade nyo lang yung mga cards na yan. Yan, meron ditong PRM team yan. I-upgrade nyo lang din yan para lumaki rin yung profit per hour nyo. Huwag kayong manghihinayang sa mga coins na ibibili nyo kasi doon lahat sa may profit per hour is mababawi nyo rin naman yan. So yan, i-upgrade nyo lang yan, bawat yan. I-unlock nyo lang din to. Yan, unlock, unlock lang pag nag-invite kayo. So sa mga gustong maglaro na itong Hamster Combat na to, nandiyan sa description yung pinaka-link natin. Sa mga baguhan, click nyo lang yan para iwas scam kayo sa mga iba. So click nyo lang yung link natin dyan sa baba para legit tayo. Yan. So ito, meron pa ditong special. So dito ako laging nag-upgrade ng mga cards. Ayan, kasi malaki yung bigay nila dito na profit per hour.
So, tulad nito, ayan, kahit mahal tong 69,000, kahit 69,000 siya, may profit per hour siya na 1.6K. So, medyo malaki na rin yun. Kaya okay lang kahit i-upgrade natin yan. Hindi siya kawalan sa coins natin kasi binabalik din sa atin yan. Dahil nadadagdag siya dito sa profit per hour. So, yan, pag in-upgrade mo yung iba, bali may oras siya. Yan, may oras siya na hihintayin nyo bago ulit ma-upgrade. So, yun. Ganun lang naman kasimple to laruin. I-upgrade mo lang ng i-upgrade to. Yan. Upgrade, upgrade lang tayo. Saka, tingnan nyo rin yung mga profit per hour. Example dito sa ano, CEO yan. Katulad yan, 13,000 pero 184 per hour lang yung profit per hour niya yung makukuha mo. Kaya hindi natin i-upgrade yan. Yan. Maliit lang kasi yung profit per hour. Tulad din yan, 59,000, malaki yung bayad mo. Pero maliit lang yung profit per hour. So, dito kasi sa ano, yan. Dito kasi kailangan natin hanapin yung mga malalaking profit per hour. Yan. So, ito, tingnan natin yan. Katulad yan, 800 plus na 21K. Pwede na yan para tumaas yung profit per hour or PPH. Yan. Upgrade, upgrade lang yan hanggang sa lumaki yung profit per hour mo. Kahit wag mo muna intindihin itong pinaka-coins natin dito na iniipon. Tuwing nakakakuha kayo ng mga ano, ganito, yung daily cipher na to, magkakaroon kayo ng 1M. Ayan. Magkakaroon kayo ng 1 million. So, ayun yung pang-upgrade nyo ng mga cards. So, sa katong daily combo, yan. Bubuuin nyo lang yan. Kung ano yung mga naka-question mark dyan. Bubuuin nyo lang to. Yung mga yan. Para makuha nyo yung 5 million. So, yun. Pag nabuo nyo na yan, kakaroon kayo ng 5 million, pwede na kayo mag-upgrade dito ulit ng mga cards para tumaas yung pinaka-profit per hour nyo hanggang maging million. Para bawat oras, meron kayong 1M na madadagdag. Kaya, yan. Sa may daily rewards, yan. Kailangan nyo rin i-check yan para makakuha kayo lagi ng mga plus coins, yan, 100 coins, yan. Sa mga baguhan, makukuha nyo tong mga joint TG channel, yan. Saka tong follow X account, yan. Makukuha nyo yan sa unang ano nyo, laro nyo na ito. Saka tong invite 3 friends yan. Pag nag-invite kayo ng friends, makukuha nyo rin yan. So, ganun lang kasimple itong laro na to. So, kada level nyo is magkakaroon kayo ng ano, yan, tataas na rin yung pinaka, ano to eh, pinaka coins mo yan. Bali sa akin 10M na. 10M na yung pinaka maximum na coins ko. Tapos bago mag level 7 na tayo, yan yan. So, ganun lang kasimple to laruin. Sobrang basic. Saka, hihintayin na lang natin by July yung pinaka update dito para malaman kung magkano ba itong iniipon nating coins. So, hintayin lang natin dun sa mismong pinaka-founder na ito. So, yan. Ganun lang kasimple. So, yan. Sa mga beginner yan, kunyari naubos na itong mga coins nyo, pwede kayong mag-tap-tap para madagdagan ulit yung coins nyo. So, ako, ginagawa ko, dito ko kiniklik sa auto-clicker natin. Ayan. I-on lang natin tong auto-clicker natin. Ayan. Wait lang, i-on lang natin to auto-clicker natin para hindi na rin tayo mahirapan magpipindot. Ayan. On lang natin tong auto-clicker natin. Wait lang, na-off natin. Yan. So, yan. Bali, naka-settings na to sa mabilis. Wait lang, hintayin lang natin guys. Yan, play lang natin ulit to. So, maglalagay na tayo kagad ng dalawa para mabilis agad maubos yung coins natin. Ayan. Bali, pe-play lang natin yan. Ayan. Ayan, makikita nyo na nauubos yung pinaka-energy. Ayan. Hintay lang natin maubos yan para madagdagan yung coins natin. Ayan. Ganyan lang kasimple guys, para makaipon ulit ng coins. So, pag naubos yung pinaka-energy natin, mawawala na rin yan. Pero may boost naman dyan na makikita nyo dito. Yan yung daily booster. I-claim nyo lang, i-claim yan kada oras. Yan. So, ito naman sa energy limit. Pwede nyong i-upgrade yan para madagdagan yung energy limit nyo. Itong multitap para madagdagan yung pinaka ilang beses yung madadagdag sa kanya sa pag-tap-tap mo. Yan. I-upgrade lang din yan, level-level. Tapos yun, balik lang tayo ulit dito. Then, play lang natin tong auto clicker para mabilis tayong matapos. Yan. Konti na lang yung energy natin. Yan. Nasa 2K na lang. So, wait lang natin yan matapos para makapag upgrade na ulit tayo ng cards. So, ganun lang kasimple to guys. Bali, napakadali lang. Ang babasihan mo lang dun, mag-upgrade ka lang lagi ng mga cards para tumaas yung profit per hour mo. Yan. Tumaas yung profit per hour mo. Para pag nagbaba na ng memo si founder about the sign niya, yung lahat na, yung inabangan ng lahat, yung magkakaroon na ng value yung coins, yun. Mas malaki yung makukuha natin. Kaya kailangan mo lang din mag-ipon ng coins. Bali, itong mga coins na nakukuha mo, i-upgrade mo lang na i-upgrade dito sa mga cards. Yan. I-upgrade, upgrade mo lang dyan sa mga cards. Hayaan mo muna hanggang maubos mo yan. Yung may makukuha kang daily cipher, saka sa may daily ano na to, daily combo. Yan, lahat ng makukuha mong ganti, ano dyan, premyo na million. Yan, i-upgrade mo lang muna na i-upgrade dito kasi dito ka nababawi sa profit per hour. Yan, dyan ka nababawi sa profit per hour. So, yan lang guys. Sa mga baguhan dyan, so, click mo lang yung link natin dyan sa baba para legit tayo at maiwas tayo sa scam. So, yun. Sana may natutunan kayo kung paano gamitin to at paano yung technique para lumaki yung profit per hour. So, yun lang guys. Thank you sa panonood. Yun lang.